Ayan. Guys. Ayan. Look at this. Okay. This is it.
Sama-sama dyan?
Pansit. Ay, nilagay ko lahat. Kunin mo na lang yung isa. Ayan.
Ilan na ba ito?
May first coating na siya nagawa.
Lima?
O, lima. Ay, apat.
Maiksi lang pala to.
Mhm.
Ha?
Yeah, maiksi lang.
Oh.
Ayan.
Maiksi lang pala. Dito pa.
Tingnan natin sa
Sa ko sana.
Ayan. Tingnan natin ngayon sa taas. Kaya tayo sa taas. Ayan. Ilagay na yung tarpaulin. Diyan sa taas. Hinati namin kanina yung tarpaulin. Dito, i-concrete namin para hindi magtalsikan dito sa kabila. Kaya nilagyan ng ano, tarpaulin. Ayan. Marami pa siyang gagawin eh. Kailangan tapusin daw niya ngayon yung first coating ng sa taas. Kasi natapos na niya dito. Tatapos siya dito sa taas na. Sa pinakamababa doon. Ayan. Kita mo yung hati niya. Matigas na yun sa ito kahapon lang niya natapos. Dun sa baba. Isang araw pa kaya. Ayan. Diba? So, yan na ang tatapusin niya ngayon. And then tomorrow daw, i-finish na daw niya. Madali na lang niyang i-finish to bukas. Ayan. Unahin niya daw dito sa sidings bago doon sa harapan. Ayan. Dami niya. Habang tarpaulin to. Inikot-ikot na niya dito kasi masyadong mahaba. Ayan, hanggang doon. Ayan. Ang dami na niyang nagawa, no? Siya lang mag-isa yan. Ayan. She did it by himself, alone. Huh? Yung mga to, pinatayo din niya to, alone. Ayan, ginawa lahat yan. Magic. It's magic.
Nadiskarte kong asawa. There you are. Okay, we're going downstairs to do some more videos down there. Okay.